Sa Mapua, unang taon ko sa Mapua, sa NC, MVP ako.
Oh, grabe pala. Wow, rookie MVP.
Eh, dapat nga, rookie. Wala pa, hindi pa uso ako.
Wala pa.
Wala pa uso, hindi pa uso.
Oo nga.
Dapat rookie MVP ako noon. Second year, MVP ako. Yung third year, hindi ko na nakuha.
Back to back.
Nakakuha nun si Jimmy Utaso.
Ah, Jimmy.
And then, ang fourth year ko, hindi ko na tinapos kasi na-join Crispa already.
Okay.
Kasi binigyan ako ng kotse ng Crispa habang nasa college pa lang ako eh.
Kuya, very interesting.
<laughs>
Ang lupit nung ano mo, nung credentials mo, MVP ka kagad. Kuya, wala, ito kasi, nandito na yung sinagot mo na yung dapat ko itanong. Kuya, anong struggle mo nun? MVP, madali lang ba sa'yo yung pag-MVP? Madami ka nakalaban sa MVP? Pinahirapan ka ba? Anong sitwasyon ng mga panahon na nag-MVP ka? Talagang gwardyado ka todo?
Hindi. Gwardyado. Gwardyado, I can say kasi yung sa kabilang team, tatlo, apat nagpapalit-palit sa akin para ako defense.